Tart, meron akong ipapapanood sa'yo, ha? <laughs> Tapos, magtatanong ako. Pag hindi mo sagot, magpapamakdo ka, magpa-coffee float ka, tsaka french fries, ha? Pag di mo nasagot, ha? Habi?
Hmm.
O, sige, ha? Habang kumakain ka niyang nachos na yan. O, ito na. Panoorin mo na. So, umpisa na nga natin ang pambubudol. Umpisa na ng sakuna ni David.
Oh, no, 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 no.
Oh, ang tanong, anong kulay ng lobo?
Wala, wala akong makita eh.
Ano?
Wala akong makita.
Anong wala ka nakita? Saan ka ba nakatingin? <laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo, David, eh. Anong kulay ng lobo?
Black.
Anong black?
Blue.
Anong blue? <laughs> Anong pinagsasabi mo, David?
Ulit mo nga.
Ay, walang ulit. Isang, isang panoorin. <laughs> Saan ka ba kasi nakatingin?
Wala.
Anong wala? Ba't hindi mo nakita yung lobo?
Simple.
Ano? Anong kulay ng lobo?
Wala akong nakita ng lobo.
Ayan tayo. <laughs> Saan ka kasi nga nakatingin?
Sa swimming pool.
Anong sa swimming pool? May lobo, B. Saan mo, anong, anong kulay ng lobo?
Hindi ko nakita.
Ayan tayo eh. O ano, paano ba yan? So magpapakape ka at pagpapa-french fries ka sa McDo. Sorry.
A few moments later.
Anong, anong drinks mo?
Inform ko lang po sila lang po. Ano po order nila?
Ah, uh, McFloat. Ay, coffee float.
Ah, dalawang cheeseburger with fries.
Isa lang, di ba? Sa akin na yung burger.
Dalawang cheeseburger with fries.
Ah, yung isang drink sa McFloat.
May Coke float.
Coke float ba?
Coke float po ba?
Coke float.
Coke float, oo.
Medium lang po, large.
Medium lang.
Medium. Yung isa, ano, ah, hot coffee.
Dalawa po yung cheeseburger nila.
<laughs>
Dali ah. Eh, ano? Pakidagdagan ketchup.
So, ayun na nga mga mamshi, ganun lang kadali mambudol ng jowa. O, diba? Basic! So, alam nyo na mga mamshi, kung gusto nyo mambudol, ganun lang ang gawin nyo. Uy, hindi scripted yun na, totoo yun, na talagang biglaan yun. On the spot ko siyang tinanong at pinanood ang video na yun. So, yun lamang po, and thank you for watching and bye!